Magandang buhay sa lahat. Magandang buhay po sa ating lahat. Magandang hapon at uh, uh, mainit na hapon ngayong araw. Ayan si Kuya. Uh, kukuha na natin ng live live video sa ano niya, zigzag na may plain toppings po na cement. Ayan, zigzag na may plain toppings na cement. Ayan si Kuya. Ayan. Live po tayo ngayon mga idol. Ayan, kinukuhanan po natin si Kuya ng live uh, video sa ano niya, sa paggawa ng zigzag uh, garden bricks na may uh, plain toppings na cement. Ayan. Ayan si Kuya. Ano ang mga timplada mo dito, Kuya? Ilang karatilya, Kuya?
Anim na karatilya.
Anim na karatilya? Ilang sakong simento?
Dalawang kalahati.
Dalawang kalahating sakong simento. Ilang piraso na zigzag garden bricks ang labas? five hundred na zigzag uh, bricks. Tapos ang toppings niya, paano ginagawa yung toppings niya?
Dalawang simento dayon na anim na buhangin.
Ah, dalawang simento na painsan, tapos anim na shovel, anim na shovel na painsan. Anim na simento, ah, dalawang simento, anim na painsan na pala. Yung tinatawag na shovel, ayan. Tapos, ini-screen sand siya. So, yan yung ginawa mong painsan ito. Yan. Ginawa mong painsan yan. Tapos, may halong simento. Saglit lang. May halong simento na dalawang sako, anim na pala ito. Ito yung toppings niya. Yan ang nilalagay mo dyan. Ayan, si Kuya, tingnan natin. Ayan ang nilalagay na doon. Tapos, yun nga ang pinapalabas ni Kuya. five hundred na piraso. Anim na karatilya, dalawang sako na Portland cement, five hundred pieces na zigzag garden bricks ang pinapalabas. Ayun. Yun naman pala eh. Ayun. So, talagang maganda yung pagkaka, ano. Ayan. Natin. Ayun, yung mga finished product ni Kuya ay nandito na. Ayan. Tingnan natin yung ginagawa ni Kuya dito. Wala na, paubos na yung toppings ni Kuya eh.
Yan, kumukuha si Kuya doon ng painsan para pang toppings niya. Yan, gumagawa si Kuya ng toppings. Pang toppings doon sa plain na ano niya. Zigzag uh, plain na uh, bricks. Ayan. Yan yung paggawa ng toppings ng mga garden bricks na may toppings siya na plain. Pine sand, tapos simento, hahaluin siya. Pagkatapos mahalo, i-screen siya para matanggal yung mga bato-bato. Yun, para matanggal yung mga bato-bato niya. Yan ang ginagawa nila. Yan. Yan yung ginagawa ni Kuya dito. Para toppings yan sa Zigzag Garden Bricks. Ayan. So, ayan, tingnan natin yung ginagawa ni Kuya kung paano niya ginagawa yung toppings niya. Nahalo niya yung cement niya at saka, ayan, gumamit siya ng screen. Ayan, may screen nga pala, ayan. So, nilalagay niya doon. Ayun. Nilalagay niya doon yung screen niya. Ayan. Tapos, ini-screen niya yung pine sand at saka semento. Ayun. Para matanggal yung mga bato-bato. Ayan. Para tanggal yung bato-bato. Ayan. Oh, see? Ayan yung mga bato. So, hindi pwedeng isama yung mga bato-bato sa ano. Kaya, ayun. Ayan. Ayun. Ito ang pinapakita namin sa inyo kung paano ginagawa yung toppings ng uh, mga garden bricks na plain cement siya. Plain cement, may halong cement at saka fine sand ang pagkakaayan. Tinatanggal yung mga bato para paglagay doon mamaya sa toppings, walang bato-bato at ma, ano siya, ma, makinis. Ayan, tingnan natin si Kuya dito. Tingnan natin kung paano niya gawin yon. Paano niya kinukuha yung ano, ayan. Ayan, kumuha siya dyan ng pang-toppings, nilagay doon sa frame na zigzag, ayan. Inaayos ni Kuya doon. Ayun. Tapos kumuha siya ng ano. Ayun. Ayun.
Yun po ang pagkakagawa. Siguro technique na rin sa mga ano ninyo yun, sa mga hollow blocker kung sinong mag ano, ayan. Yan yung mga finished product na natin. Ayan. Natin si Kuya dito. Ayan. Papakita po namin sa inyo. Ito yung mga ginagawa niya kahapon. Ito bar bricks, ito zigzag. Doon naman sa kabila, ayun, yung S. Mayroong S dito. Ayan, tinat papakita natin. Ito donut naman ito. Donut na mga garden bricks. Ayan. Natin yung donut garden bricks. Yung dito naman sa kabila, ito yung S. Ayan. Ito yung S na garden bricks. Ayan naman sa tabi niya. Ayan, tingnan mo. Zigzag yan. Ito naman S. Kaya tingnan mo. Oh, makikita mo S at saka zigzag na garden bricks. Ayun. Dito naman sa kabila ang bar. Ito kahapon. Dinidiligan niya kanina ito para titigas yung ano, titigas dito yung tawag dito. Ayan. Ngayon naman ang ginagawa niya, zigzag. Ayan. So, depende sa order namin kung ano yung mga may order. Ayan, yun ang mga pinapriority namin, yung may mga order. Kaya, ito lang yung mga hanap buhay namin dito. Kaya, ayan. Tingnan natin si Kuya. Ayan. So, nilalagay niya doon. Ayan. Ayun, ang ganda oh. Oh, diba? Kumuha si Kuya dyan ng klinta, yung pang toppings niya. Nilalagay doon sa frame. Ayun. Tapos, uh, nilalagay sa ano. Okay naman siya na. Ilang ilang taon ka na dito kuya na na hollow blocker?
Wala, fourteen pa akong edad, mao na na yung trabaho.
fourteen years old ka pa, nagtatrabaho. Ito na yung trabaho mo. Ilang taon ka na ngayon?
thirty-six, thirty-six.
Ha? thirty-six. So meaning, naku, mga mga twenty-two years old.
Dito.
twenty-two years ka nang nag, nag yun, ganito ang trabaho mo. Ayan si Kuya. So twenty-two years na siyang uh, lahat. So lahat, halos lahat ng garden bricks at saka concrete products, alam na ni Kuya ang paggawa. Kung paano gawin yung mga ano, kaya tingnan natin. Ayun. Yan. Kaya tingnan natin si Kuya. Yan yung ano niya dito. So please guys, subscribe na po kayo sa ano natin. Mag-invite kayo sa mga friends ninyo na makapag-subscribe sa Facebook page natin guys para maka-avail kayo doon sa ating parapol. Sayang din yung mga parapol natin guys. Ayan. Kaya please uh, Mag-invite kayo sa friend natin para maka-follow sa ano natin, sa Facebook page natin, sa YouTube channel natin. Ayun. Ayan. So kung sino pang gustong sumali, madali lang yung rules natin. Puntahan nyo doon sa puntahan nyo doon sa Facebook page ko. Uh, sa wall ko, nakapin doon kung paano sumali. Sayang yung thirty thousand, ayan, ten thousand. Hahanap kami ng sampung tao, tapos paiikutin namin, paparulita namin yun. Uh, on January twenty-five at seven to eight P M po. Usually, ganun mga oras yung ano natin. Kaya please uh, follow the rules how to avail the raffle draw. Sayang din yun po. Kaya please, huwag kayong mag huwag kayong magsawang ma manood sa aming mga live video, sa mga especially sa mga reels video ko. Ayan. Sa mga nanonood po, thank you so much sa inyo. Sa hindi pa, please like and subscribe sa Facebook page ko at saka sa YouTube channel natin. Ayun. At saka invite na rin kayo, mag-react kayo doon, comments, kaya para mas masaya. Ayun. So sa mga star senders po, thank you so much po sa inyo. Maraming salamat sa inyong sa inyong mga stars na binibigay sa amin. Ayun. At uh, sinusuporta at diyan din diyan kami nagkaka nagkakakuha ng pera. Ayan, nagkakapera kami doon. So mamimigay din tayo. Pag nakasahod tayo, mamimigay tayo sa mga kin, uh, kailangan. Kahit papaano, bili tayo ng mga bigas, ganyan, pang grocery, para maibigay din natin sa kanila. Ayun. Tutulong tayo. Especially sa mga ate at kuya ko dito na mga kasama ko sa trabaho dito. Ayan. Mimigay tayo doon sa kanila. Ayan. Thank you so much for watching us. God bless us all. And bye-bye. Hanggang dito na lang muna tayo. Bye-bye.